Para sa kapanatagan ng ating distrito, minarapat po namin na mag-usap at isang tabi ang mga hindi pagkakaunawaan. Kami ay magtutulungan para sa mga batang Maynila.
Mga kababayan, nitong mga nakaraang linggo, mainit na usapan online ang sigalot sa pagitan ni Manila City Mayor Isko Moreno at Congressman Joel Chua ng Maynila. Matatandaan natin na ilang beses na ring naglabas ng matinding pahayag si Yorme laban kay Joel Chua. Inaakusahan itong sangkot sa mga illegal projects, mga proyektong walang sapat na permit at dokumento para magpatuloy.
Oh, tangina, eh, ba- bakit nangyari ito ng ano, hindi nyo inaano sa akin?
Pero nitong nakaraan weekend, nagkita ang dalawa sa City Hall at nagdesisyon magkaayos. Ang tanong, mananagot pa din ba si Joel Chua sa mga illegal na naging proyekto nito? O magbubulag-bulaga na lang si Yorme Isko at kakalimutan na lang ang mga illegal na proyekto na ginawa ng mga kongresistang ito?
Um, ako po, nung nakita ko po yung inyong mga past interviews and of course also yung mga statements made by Manila Mayor Isko Moreno, I really didn't think uh, you guys would actually be friends, at least not in the short term.
Ang mas worst pa dito ay baka naman isa na ito sa mga hakbang ni Joel Chua para kalabanin si Yorme patalikuran. Kilala naman natin si Yorme, mga kababayan, bilang patas na politiko at alam natin na hindi siya maloloko. Pero naway maging paalala ito kay Yorme na maging mapanuri at maging maingat siya sa mga ganitong estilo ng mga tiwali sa gobyerno.
Here again.
Sir, umpisahan ko na po sa peace with uh, Manila Mayor. All's well, I guess that ends well because um, ako po, nung nakita ko po yung inyong mga past interviews and of course also yung mga statements made by Manila Mayor Isko Moreno, I really didn't think uh, you guys would actually be friends, at least not in the short term. So what happened, sir? Just a bit of a background story. Paano kayo nagkabati?
My common friend, uh, who happens to be very close to both of us, called us up. So, parang over the weekend, napanood niya yung medyo hindi naming uh, pagkakaunawaan. So, he called me and he also called the, the mayor. So, parang tinanong niya sa amin if we're both open to talk. And we both agreed. Eh, parehas naman kaming uh, reasonable tao and uh, nanaig yung uh, mas gusto namin na mag-ayos na dahil nakaka sa totoo lang medyo nakakahiya na rin sa aming mga constituents.
Hmm. Dumating na rin po kahit sa inyo yung nahihiya na kayo dun sa palitan niyo po ng maaanghang at di magagandang mga salita.
Well, after election, people, it's no longer about uh, the mayor and me. It's about our constituents already. So, syempre, at the end of the day, Kailangan i-set aside ninyo eh kung ano yung mga pride, yung mga nasa sarili ninyo. Dahil I believe uh, both of us, um, ang intention naman namin is to serve our city. So pagka gano'n naman talaga yung intention ninyong dalawa, talaga namang you will always find ways para magkaayos.
Sabi mo nga in a recent interview, this is not about Isko Moreno or Joel Chua. This is about the city of Manila and the people of the city of Manila.
Yes. Yes.
Where was that, sir? Was that in City Hall? Yung pagkikita po ninyo?
Yes, yes, yes.
Uh, no, and that happened over the weekend.
Saturday.
Yes. Was there even a little bit of a, an argument, anything nasamaan ng loob nung nagkita kayo?
Wala na.
What was it the moment you guys actually saw each other?
We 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 did not even discuss about what uh, about the issues.
What was it like?
Wala nang ganun. Um, we've been together for quite some time. Medyo mahaba-haba rin yung friendship namin, no? Um, two thousand seven when I first won as councilor, and that was the time when he first won as uh, vice mayor. So that was the time when we worked together uh, in the city of Manila. So mahabang panahon naman na nagkas magkasama kami. But uh, because of election, siyempre medyo nagkaroon ng uh, konting pagkakaiba ng uh, yes, Honey, yes.
Nag, naghiwalay ho talaga kayo because nandun po kayo kay la Mayor Honey Lacuna.
So, so I understand na medyo nasaktan ko siya dahil siyempre, alam mo naman, matagal, kumpare ko siya eh. Ninong siya ng anak ko. Si Mayora, ninang din ng anak ko. So, they are both very close to me. Kaya talagang ang hirap din nung naging
Just a quick question, uh, Congressman. Nag, nagpasabi ho ba kayo kay former Mayor Honey na makikipagkita kayo kay...
Well, actually, uh, biglaan lahat kasi yung nangyari eh. So, in fact, hindi rin ako sure kung matutuloy. Uh, I just uh, received a call Friday na tuloy kami nung Sabado. Kasi, if I remember it correctly, between yung over the weekend until Tuesday, medyo may bangayan pa ng konti. Nung Wednesday, di ba, nag-press con pa. Tapos, uh, but nung, pero may mga kumakausap na nun. So, parang, siyempre, hindi ka rin naman sigurado kung ano yung mangyayari. At that time, tsaka sobrang nabisi rin ako. Uh, hindi lang dun sa issue, but uh, sa district. So, nung nasabi nun, so, ayun, sinabi sa akin nung Friday afternoon na kung available daw ba ako. Sabi ko, sige. So, but after that, I texted her. So,
Could you share with us, sumama ho ba ang loob naman sa inyo ni...
Wag na siguro, wag na lang muna.
All right. Okay, that's that that's okay, sir.
Yes.
So um this also, um, there was also a premise here, baka meron pong mga nagtataka, ano ba nangyari sa pagitan nyo, maliban po dun sa nakaraan, ano po? Let's just clarify for context.
Yes.
<clears throat> Ito kasing sinasabi ni Mayor Isko na demolished, um, Resac ho ba, tama? Resac.
Rasak, Rasak.
Resac Covered Court.
Yes.
Ang sinasabi po, siguro kayo na po ang magbigay ng background because it was supposed to be demolished because what you wanted to do was to build parang a halfway community center back in twenty, uh, twenty twenty.
Yes. Community, community center. Yes. It was,
However,
no, it, noong twenty twenty, actually, there, uh, the former congressman, Congressman Yul Servo Nieto, um, he was going to develop that area. So, nag, nabagsakan na ng pondo, but uh, para ang gagawin niya parang sports complex something or... So, nung time na yon, nasimulan na, but unfortunately, inabot ng COVID. So, hindi natuloy. So, nung twenty twenty-two, ako yung naging uh, congressman. But since nung twenty twenty-two to twenty twenty-four, eh parang salingkit lang ako sa Congress because I was with the Aksyon Demokratiko. So I was the only member of Aksyon Demokratiko in Congress for two years. So medyo ang hirap, medyo nahirapan din ako na gusto kong ituloy, pero medyo nahirapan. Um, but sometime in twenty twenty-four, nagkakaproblema na kami because of the homeless. Dun sa kahabaan ng uh, Rizal Avenue, ang dami mga homeless na natutulog.
Rizal. Mm-hmm.
So it was actually si yung former mayor, si Mayor Honey Lacuna, sabi niya, ah, ano bang po pwede nating, nung nag-usap kami, ah, magawa dito? So sabi ko siguro maganda halfway house. So lagay natin dito. So doon nagsimula. Then nagpa-design kami. Halfway house sa baba. Tapos since ano din siya, doctor. So gusto niya malagyan ng uh, dialysis or diagnostic center yung area. Tapos may senior citizens. Kasi may area doon ng senior citizen eh.
Mm.
So mas palalakihin, pagagandahin. So ako naman, ang sinabi ko, since ang congressman kasi, after, after every term ng congressman, let's say magpapalit ng bagong congressman, para kang palaboy, maghahanap ka na naman ng district office mo. So sabi ko, sana magkaroon ng permanent district office dito. So kahit hindi na ako, kahit sino nang umupo, yun na yung district office ni congressman.
Ni congressman or ni congresswoman.
Kung, oh yes, whoever, kung sino man siya.
Mm-hmm.
And then, uh, isang uh, sports facility or recreational center na maganda at maayos, tabla. Tapos meron pang track and field sa makakatakbo ka sa taas, may billiard uh, hall, may table tennis, na talagang recreational center para sa mga tao. Nga, inabot ng ah, next administration. So, syempre, in fairness din naman kay Mayor Isko, ang hinanap niya is yung mga permit.
Right.
So, which is talaga naman kailangan, di ba? So, hindi ko rin, kasi as far as I'm concerned, hindi ko naman trabaho yan eh. So, kung sino man yung implementing agency or yung contractor, kung sino yung mananalo dun sa bidding, dapat trabahuin nila yan.
Sila mag-secure ng permit.
Sila dapat ang mag-secure.
Mm-mm.
That is not...
Let's, let's uh, highlight that, sir. Uh, I think it's important that you say that again.
Yes. Yes.
Kahit na po ito ay plano ninyo, uh, kahit na po ito ay plano ninyo and even the mayor back then, uh, when the next mayor looks for the permit, hindi ho ba dapat nagkaroon naman talaga ng permit from the previous administration?
Yes. Yeah. Yes. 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 Yes.
Mayor Honey.
Well, kasi parang ang nangyari kasi niyan is uh, nagkaroon ng ah, implied uh, ano na yan, parang okay, wala namang problema dahil in fact, wala akong basta't na may coordination naman sa City Hall, kadalasan pagka government, national government project, talaga namang hindi ako sigurado kung lahat yan may permit. Diba? Pagka mga national government project. So, maski dati pa siguro, siguro.
But local. This is a local project.
Hindi. The funding is coming from the national government.
Ayon kay Joel Chua, hindi raw trabaho ng isang congressman ang kumuha ng mga permit. Aniya, trabaho ito ng contractor o implementing agency at ang role niya lamang ay mag-request ng pondo mula sa national government para sa kanyang distrito. Sa puntong ito, malinaw na magkaibang bersyon ang lumalabas mula sa dalawang panig. Sa panig ni Joel Chua, lahat ng proyekto ay may pondo mula sa national government at dumaan sa proseso. Hindi raw niya direktang hawak ang pagkuha ng permit, trabaho raw ito ng kontraktor. Sa panig naman ni Mayor Isko, walang dapat exempted sa batas. Kahit sino pang may hawak ng proyekto, dapat dumaan sa tamang permit at dokumento bago magpatayo. Ngayon ang tanong, mananagot pa rin ba si Joel Chua kung mapapatunayang may nilabag na batas ang mga proyekto? O dahil nagkaayos na sila ni Yorme, maglalaho na lang ba ang mga issue ng walang hustisa at malinaw na kasagutan? Ito ang bagay na binabantayan ngayon ng publiko, lalo na't malapit na ang House hearing tungkol sa flood control projects na inaasahang magiging mainit na talakayan sa mga susunod na araw. Mga kababayan, sa politika normal ang pag-aayos at pagbabalik loob. Pero dapat nating tandaan, ang batas at accountability ay hindi dapat isinasantabi kahit sino pa ang involved. Ngayon, nasa kamay na ng mga otoridad at ng taong bayan kung paano ito uusbong.
Kung talagang may mali sa mga proyekto, dapat may managot. Kung maayos naman ang lahat, dapat itong ipakita ng malinaw para mawala ang duda ng publiko. Ikaw, anong sa tingin mo? Si Joel Chua ba ay may kasalanan o biktima lamang ng politikang marumi? At paninindigan ba ni Mayor Isko ang kanyang pangakong walang tatakas sa pananagutan? I-comment nyo sa baba ang inyong opinion. Ako nga pala ang Kuya Jay ninyo na palagi nagpapaalala sa inyo, dapat alam mo to. Subscribe for updates about Mayor Isko, Joel Chua, and the latest news in Manila.